I-try nyo din ang ganitong klaseng luto sa manok mga mare. Siguradong magugustuhan ito ng inyong mga anak dahil sarsa pa lang ay ulam na. Napakasarap talaga nito at kung sawang-sawa na kayo sa plain na adobo, nako, i-level up natin yan. Kaya naman tara na at isi-share ko sa inyo ang full recipe nito. So nakabili nga ako ng one and a half kilo na chicken. Nalinis ko na yan at na-slice na rin. Kaya naman dito sa part na to ay titimplahan na nga natin ito. Maglalagay ako dito ng minced garlic. Mag-add na rin ako dito ng calamansi juice para mawala ang lansa nito. And then mag-add na rin ako dito ng ground black pepper. And then mag-add na rin ako dito ng one third cup of soy sauce, one fourth cup na oyster sauce, at syempre maglalagay din tayo dito ng three tablespoons of banana ketchup at two tablespoons of brown sugar. So after natin mailagay lahat ng mga ingredients mga mare, ay pwede na nga natin itong haluin ng mabuti. Kung gusto nyo pala ng mas malasa mga mare, ay pwede rin naman kayong maglagay ng seasoning granule or pwede rin naman kayong mag-add ng kahit na anong seasoning na mas preferred nyo. Kung ayaw nyo, okay lang din naman. After natin ma-mix ito ng mabuti, ay pwede na nga natin itong i-marinate muna for at least thirty minutes up to one hour. At mas masarap nga rin ito mga mare kung overnight natin to i-marinate, kaso wala na tayong time kaya okay na yung one hour. After ko ma-marinate yung chicken ay ito na nga, pwede na nga natin itong i-pan-sear muna. Naglagay lang ako ng konting oil sa pan and then nilagay ko na rin ang chicken. Kailangan ko muna itong i-sear mga mare para mas mawala ang lansa nito at syempre para makuha na rin yung smoky flavor nito. At hindi ko pa pala nababanggit mga mare na ang recipe natin for today ay chicken barbecue. Anyway, after ko ma-sear lahat ng chicken ay nilagay ko nga ito sa mas malaking kawali at palalambutin na nga natin ito gamit itong mixture na pinang-marinate natin. After nyan ay nag-add na rin ako dito ng approximately one and a half cup of lemon lime soda or Sprite dahil mas makakatulong ito para mas mabilis lumambot ang karne ng manok. Nag-add na rin ako dito ng peppercorn para mas lalong bumango ito and then sinimmer ko lang ito for twenty-five minutes, and after twenty-five minutes mga mare, syempre hindi pa yan luto. Kailangan lang muna natin itong haluin para hindi naman ito masunog agad. So isisimmer lang ulit natin ito mga mare hanggang sa mag-thicken na nga yung sauce nito. At kapag malapot na nga ang sauce nito mga mare ay pwede na natin itong ilagay sa low fire para hindi naman agad ito masunog. Halo-haluin lang natin ito hanggang sa lumabas na nga ang mantika nito mga mare. At syempre kapag ganito na nga yung chicken at lumabas na ang mantika niya ay pwede na nga itong kainin. Ready to serve na mga mare. Nako, napakasarap nito ilagay sa mainit-init na kanin. Napaka-perfect talaga, kaya naman kung gusto nyo itong itry ay nako, itry nyo na din dahil napakasarap talaga nito. Maraming salamat ulit sa panonood mga mare ko. Tara na at kumain na tayo.
Mm. Wow! Sarap!